Kaya may laman yung Gcash nyo.
Wala sir, offline po kami.
Hello.
Di, wala ka tips na. Wala sir.
Baka may load ka na lang.
Wala rin ako sir.
Wala naman Gcash mo.
Wala po. Wala po ang Gcash.
Grabe, ang layo ng inabot natin. Wala rin laman yung Gcash dito.
Offline po kami sir.
Ah, sige.
Yan na po.
Maghanap tayo, magtatanong-tanong tayo. Pahinga lang ako saglit. Mukhang aabot tayo dun sa kapilya. Para lang makahanap ng load. Grabe to, unang taon ay unang araw sa taon. Walang load. Wala kasing wifi. Kainis yung Sky Broadband. Mamaya ulit. Tara. Kaya to. Ngayon lang naman natin gagawin to. Dito na tayo. Grabe naman yung nakasalubong ko. Sabi ko pa-load lang ako sa Gcash niya. Kasi wala akong load. Nibigyan ako ng pera. Pa-load nga eh. May nakausap kasi ako. Sabi ni nanay, ah, na mild stroke ka? Sabi ko hindi. Sabi ko stroke po talaga. Tapos three days akong comatose nung nasa ospital. Tapos nung pagka three days ko, sinabihan ako na, ay sinabi sa mama ko na pag di pa ako nagising, tatanggalin na yung life support ko. Eh nagising ako, narito ako ngayon sa harap nyo, buhay. Kaya sabi ni nanay, tama yan, magtiwala ka sa Panginoong Diyos. Yun at yun lang talaga ang pagkakatiwalaan mo kahit sa sino. Sabi ko naman, opo, yun lang talaga yun. Yun lang ang dapat natin pagkatiwalaan. Bigay natin sa kanya lahat. So paano? Tutuloy ko na to. Medyo malayo-layo na rin talaga ito nilakad ko eh. Pero kaya pa. Kaya pa. eight thirty pa lang naman. Tara.
Nandito na ata ako sa sinabi ni nanay. Itong tindahan. So wait lang ah. Bili po. Kuya, naglo-load kayo sa GCash? Ayun, meron. Meron daw guys. Wait lang ah. Oh, okay na ikaw guys. Wait lang, saglit lang. Okay na guys.
Ayos na? Ah,
Opo. Inaano ko na. Na-load na ni kuya. Thank you kay kuya. Hindi na ako aabot dun sa kapilya. Iikutin natin to. Pabalik. Kasi wala eh. Dito na tayo inabot ng ano eh. Kaya iikutin na natin. Sayang naman eh. Para rin tayong ano, lumakas. Kaya natin to. May kasama naman tayo eh. Kaya kakayanin natin. So paano? Mamaya ulit ah. Tara guys, iikutin natin. Lalabas tayo ng highway talaga. Sa Mindanao Avenue. Hindi na tayo pupunta ng kapilya kasi nakapagpa-load na tayo. Ano? Game na. Para makauwi na tayo. Mahirap abutan sa labas ng matinding init. Mahirap na. Kaya habang maaga pa, eight thirty. Kaya umpisa na natin to. Kaya natin to. Eh, gusto kong dumaan ng kapilya eh. Mas maganda dumaan doon. Hingi rin tayo ng gabay. Kaya, tara, tara na tayo. Guys, nakarating na ako. Ganda ng kapilya ng Tandang Sora, di ba? Ayan o. Sobrang ganda. Grabe. Umakin niyo yun. Unang taon. Unang taon. Unang araw. Nakarating tayo dito sa paglalakad lang natin. Kaya salamat sa Ama. Nakarating ako ng payapa dito. Nakapagpa-load tayo. Pabalik natin, hingi pa rin tayo ng tulong. Kaya gabayan mo kami, Ama. Uwi na tayo. <laughs> Kasi eight forty-five na. Kakayanin natin yan. Yan. Iikot tayo. Lalakarin natin ulit yan. So, paano? Tara. Umpisa na natin ulit.
Tutuloy ko mamaya yung video ko. Kasi malolobat na ako eh. twenty-three percent na lang. Basta yung lalakarin ko ito. Paikot. Papunta doon. Pauwi. Tara. Basta yun yung lalakarin ko. Pauwi. Papakita ko mamaya. I-update ko kayo. Kundi lang ako nalobat eh. Buti na lang wala gaanong sasakyan, no? Kaya nakakapaglakad tayo. Malapit na rin naman yung barangay. Ayan, no? Nakikita yung footbridge. Diyan tayo ikot. Ha? Update ko ulit kayo mamaya. Ayan na yung tulay guys. Medyo malapit na. Pero yung bahay, malayo pa. <laughs> Kaya yan. Okay na guys, nandito na tayo sa barangay. Ayan na yung tulay. Tapos, dito naman tayo maglalakad. Yan. Papunta sa amin. So, tara. Lakarin na natin. Pahinga muna ako. Nandito tayo sa Dali. Tapos ayun yung Tandang Sora High School. Ando doon naman yung barangay. Medyo nakaramdam na ako ng pagod eh. Malayo-layo yung nilakad natin ah. Kaya pahinga lang muna ako saglit bago ko ituloy yung paglalakad natin pauwi. Ha! Grabe, ang sarap ng lakad na yun. Sobrang sarap. Kaso nawawala na naman yung araw. Hindi na naman lumalabas. Pero malay mo, sumama sa atin niya mamaya. fifteen percent na lang ako. Mamaya ulit ah, update ko kayo. Tara. Kasi alas nuwebe na. Pero wala namang gaano matinding init eh. Kaya kakayanan natin to. Pati naiihi na rin ako. Kaya kailangan na natin umuwi. So paano? Update ko ulit kayo mamaya. Ha? Update guys. Medyo malapit na tayo. Pero medyo-medyo pa rin. Kung saan tayo nagtanong na magpapaload tayo. Hanggang ito na yung way oh. So mamaya, mamaya ulit ah. Kasi thirteen percent na lang ako. Update ko kayo ulit. Update guys. Dito na tayo sa garahe. Ha? Grabe. Yan.
Tapos dito tayo dadaan pa uwi. Ah, update ko ulit mamaya. Date. Andito na tayo sa tulay ng Greenville. Ayan o. Kaya, tatapusin na natin to. Napagod na talaga ako. Mamaya ulit. Date guys. Nakarating na tayo ng payapa at ligtas dito sa Greenville. So, yo. Ay, grabe. Ha. So, paano? Doon lang sa, sa bahay. Andito na tayo sa bahay. Ah, grabe, ang sarap dun. Medyo masakit na nga yung init niya. Pero sinamahan niya tayo. Diba? Salamat din sa lahat ng mga sumama sa akin ngayong araw na to. Unang araw ng taon, walking ng two and a half hours. Sarap para lang sa load. Grabe, diba? So paano? Mamaya na lang ulit ah.